Wala. Ito yung kawil namin. Walang huli. Wala doon. Humabol yung sa kasama namin si Budin. Mga kaching, oh. Dito kami. Pero marami pa kaming kawil. Mga kawil namin nandito. Marami pa to. Wala din. Wala rin dito mga kaching. Oh. Wala din. Sige pa sinwerte. Wala pa mga kaching. Dami kasing kawil namin. Humabol sa amin si Redin. Yung mga kawil namin, wala. Yung Arman. Kuha! Kuha daw mga kaching, mayroon doon nakahuli. Ayan mga kaching, patapos na kami. Lagpas pa kami dito sa lupa namin. Nandito kami sa ano, sa kanila ni Yoyo Tiago. May tulda pa doon, no. Nagkupra yan. Dito na kami mga kaching. Ilang kawil na lang namin, ilang kawil na mayroon kami. Kunti na lang yan hanggang doon. Diyan nakakuha ng yung taananan na yan mga kaching. Diyan nakakuha si ano, Gawidi ng malaki dyan. Di kanani Dong Arman. Tapay duha dong. Tapay duha. Di ara ba nakuha ni Eddie nagdako? Di ato nakuha ni Eddie nagdako. Cellphone. Cellphone ba? Cellphone. Tropa namin mga kaching, nagbisyo na naman, no.